Doray, kamusta?
Yes. Mabuti.
Wow! Ate Doray. Tingnan mo na dito, Ate Doray. Yan, wow, ang ganda mo na.
<laughs>
Sino nagbigay ng salamin mo, be?
Si Ma'am Beng.
Si Ma'am Beng. Wow. Pasalamat ka, be, dun sa nagbigay sa'yo ng salamin.
Oh.
Ano sabihin mo?
Thank you, Ma'am Beng. Salamat po.
Yan, very good. Yan si Ate Doray po no may salamin na. Ayos na ba ang nakikita mo?
Oo.
Mas okay na kaysa dati?
Oo.
Wow. Ingatan mo yung salamin mo, Bi, ha?
Yes.
Para ano, kasi para maging maayos ang pag ano mo, no?
Oo.
Ang tingin mo sa ano. Para malinaw ba?
Oo.
Yan. O, kamusta ka naman?
Mabuti.
Pati may phone ka, oh. Social po yan si Ate Doray. <laughs> Pa-cellphone-cellphone lang. Ano naman mga pinapanood mo, Ate Doray?
Ano, yung mga lately, ganun, morning pass in the grooms, foods, goods, mga ganyan.
Wow. Di ka na ba sinusumpong, be?
Hindi naman.
We, hindi na.
Hindi na.
Very good. Yan ang gusto namin. Lagi kang masaya, di ka susumpungin. Di ba?
Mm.
Kasi love ka namin. Love mo ba kami?
Oo naman.
Wow. Gaano mo kami ka-love?
Ah?
Gaano mo kami ka-love?
More than.
More than. <laughs> Ikaw ah.
Dalawa na.
<laughs> Nakakatuwa naman po si Ate Doray.
Oo.
Ayan. Sino ba mga namimiss mo?
Mga friends ko, tsaka si Dexter, pati si Mama, si Papa, si Lola, at tsaka si grandfather and grandma.
Sino naman po si ano, si Dexter?
Boyfriend ko siya.
Ay, boyfriend mo. Ilang years kayo naging ano, magjowa?
Ano, mga 1 year.
1 year kayo.
Oo, nung nag-aaral lang kasi kami.
Ano, nag-aaral kayo?
Oo, nag-aaral lang.
Naging mag-boyfriend kayo.
Naging kami. Oo.
Wow. Nakakatuwa naman si Ate Doray. Nagkaroon pala ng boyfriend, nag-aaral siya.
<laughs> Oo.
Baka naman yung boyfriend ang inuna mo bago aral, ha?
Hindi, no. Hindi, no.
<laughs> Inuna ang pag-aaral, no? Yung mabait siya si Ate Doray, eh. Kaya marami nagmamahal sa'yo, eh. Kasi napakabait mo. Yan, masipag. Walang sumpong, maganda.
<laughs>
<laughs> Ano naman masasabi mo sa mga kababayan natin na minamahal ka, Ate Doray?
Eh, thank you for support and God bless.
Yan, yun yung masasabi mo sa kanila.
Yes.
Oo, napakabait naman ng ating si Ate Doray. Ayan po, no, mahal na mahal siya ng ating mga kababayan. Thank you so much, Ate Doray. Ha? God bless sa'yo.
God bless.
Yan, bye-bye.
Bye-bye.